Para sa mga balitang napapanahon at walang kinikilingan, narito ang bagong San Pablo News Updates. Ito ang naging panayam kay City Admin Jose Paulo C. Lopez hinggil sa naging pagpupulong kasama ang mga kinatawan ng kumpanyang Boysen at Tourism Office. City Admin, una po maraming salamat dahil napagbigyan niyo po kami makapanayam kayo ngayong araw. Na napag-alaman po namin na nagkaroon po kayo ng meeting together with the Boysen Company kasama po yung kanilang representative. Uh, ano po kaya yung naging purpose ng meeting?
Uh, actually, uh, with the collaboration of the Tourism Office, with the Engineering Office, with the City Architect, and uh, the City Admin Office, uh, ang directive ng ating pong minamahal na mayor was uh, to pri- prioritize yung beautification ng ating bayan din.
Yes po.
So, with the help of uh, the Boysen representatives, uh, napag-usapan namin that they are willing to sponsor na mapaganda kagad yung ating pong uh, heritage site na located po in front of the church, yung pong ating plaza, yung pong uh, lahat po ng nasa gitna, and ating pong footbridge, uh, they will be sponsoring the paint and hopefully pati yung uh, labor ng painting. So with the help of the Heritage Society under the Tourism Office, so gusto natin maging time period correct lahat ng gagawin natin doon, pagkukulay and everything.
Yes po.
Kaya po uh, pinasya po namin na makipagpulong po para yung amin pong gagawin is guided para po naman uh, hindi sayang yung sponsorship po ng Boysen.
At admin, last question na lang po. Ano pong dapat asahan ng mamamayan ng San Pablo after po matapos itong project na ano to?
Asahan nila na, well, una-una, gaganda yung atin, parang uh, uh, i-freshen up natin yung ating plaza, and then again, uh, with the help of the tourism uh, office, maging iba ang itsura ng imahe ng ating bayan, hindi lamang sa mga taga kababayan natin, pati rin sa mga local tourists na napapadayo sa ating bayan.
Bahagi ng programa ni Mayor Najie Gapangada Junior na trabaho, edukasyon, kalusugan ay ang pagpapalakas ng turismo sa lungsod ng San Pablo. Din Almanza mula sa City Information Office, mag-uulat.